Nasyonalismo sa Burma. Ang nasyonalismo sa Burma ay isa sa maituturing natin na napakahalagang uri ng nasyonalismo. Dahil sabi nga natin, may mga ibang bansa na tinahak ang dekolonisasyon na mapayapa, ngunit dito sa Burma may ilang agam-agam sa usapin ng pangkapayapaan. Alamin natin kung bakit. No? Isa na rito siguro ang persona ni Aung San. Napakahalaga ng kanyang persona dahil ang persona na niya ay nagbibigay daan upang higit na kilalanin natin ang pinagmulan ng Burma pagdating sa kanyang pambansang kamalayan. Si Aung San ang kinikilalang pagiging bahagi ng pamumuno ni Sir Hubert Rance. Kaya nagkaroon sila muli ng ugnayan sa British, no? Yung Great Britain na kanyang dating mananakop. Kaya noong Enero labing siyam apatnapu't pito, no? January nineteen forty-seven, malaki ang naging panalo niya sa halalan. Diba? At nabuo ang tinatawag nating Panglong Agreement. Ano ba ang nakasaad dito sa Panglong Agreement? Nakasaad dito, eh, yung pag-iisa ng lahi na mayroon ang Burma. Alam natin na ito ang bansang marami ring nationality o ethnicity, ethnic groups. Kaya lalong pinag-usayan ng Panglong Agreement yung paano sila mapag-iisa. Maraming sumapi dito, no? Isa na rito ang pangkat ng Shan, Kachin at Chin, no, sa bansang Burma. Dahil inahangad nilang magkaroon ng federal na pamamahala. Ang sumunod na kaganapan, dahil nga mayroon tong ugnayan mula sa mga British, mahalaga na makita natin nasan ba ang loyalty ni Aung San. Dahilan para magduda sa kanya ang isang pangkat, no? Magdududa sa kanya ang pangkat na, di ba? Nagkaroon siya ng kasunduan sa Great Britain. Kaya nagkaroon ng duda ang mga Anti-Fascist People's Freedom League o ang A F P F L. Ano ang dinulot ng A F P F L sa kanya? O sa kanila, sa kanilang bansa? Ito na yung tinatawag natin, kung naging mapayapa siguro sa Pilipinas, siguro dito yung rahas nakita natin. Naging dahilan at mitya ito upang i-assassinate si Aung San. Dahilan para siya tuluyan na mapaslang. At ang kanyang pagkapaslang ay pag-usbong ng panibagong leader. Walang iba kundi si Thakin Nu, o kilala rin bilang U Nu, na mangunguna sa gabinete at mamumuno sa kanilang pamahalaan. Enero apat, labing siyam, apatnapu't walo, may makikita natin yung pagbalangkas ng bagong konstitusyon. Itinatalaga ang Burma bilang isang bansang malaya. Yan yung formal na deklarasyon nila.
Ngunit may pagtanggi ang Burma. Ayaw nila mapabilang sa Commonwealth of Nations ng United Kingdom. Kaya naman, tinanggap nila ang alok ng United States, no? Hanggang sa pinahinto nila sa kabila ng patuloy na suporta ng Amerikano sa pananatili ng Kuomintang o yung mga Chinese Nationalist Party sa Burma. Bakit sinuportahan ito ng United States? Bahagi na kasi ito ng programa ng United States upang pigilan ang pagkalat ng komunismo sa buong lak laksang Timog Silangang Asya. Kung kaya't si U Nu ang nagsilbing kauna-unahang punong ministro ng Burma. Kinilala rin siya bilang isang matatag na pinuno dahil sa kabila ng mga hamon, hamong politikal, hamong pang-ekonomiya, no? At atake ng mga Karen noong nineteen forty-nine. Diba? Tsaka yung hindi pagkilala sa mga Rohingya bilang lehitimong pangkat etniko. Isa ito sa mga pwedeng magpahina ng pamamahala ni U Nu. Kaya naman, yon, sinang-ayunan niya ang turo ng Budismo bilang inspirasyon. At mahalaga ito dahil ito'y naging sandigan niya sa pag-inog ng kanyang pamumuno sa Burma. Dekada labing siyam limampu, unti-unting bumangon ang Burma, well, dahil na rin sa kanyang natural resources, yung reserva sa langis, at yung kanyang literacy rate. Maraming tao ang marunong magbasa at magsulat sa bansang ito. Kaya naman, di ba, sa kabila ng atake ng mga Karen, no, napap-, napagtatagumpayan ito ni U Nu. So kaya yun yung pagkilala sa kanya, no, matatag na pinuno. Ang sumunod na bansa ay ang nasyonalismo naman sa Indonesia. Sa nasyonalismo sa Indonesia, mahalagang makita natin ito dahil nagtatakda sila sa pagitan ng relihiyon at higit sa lahat, sa pagitan din ng mamamayang naghahangad ng isang diwang makabansa. Ano ba nangyari? Sino ba mahalagang persona? Kung si Aung San ang Burma, kilala naman natin siguro, nabatid na natin to. Si Sukarno naman sa Indonesia. Si Sukarno ang pinakakinikilalang pinuno ng kilusang nasyonalista sa Indonesia. Mayo dalawampu't walo, labing siyam, apatnapu't lima, makikita natin ang pagtatatag ng tinatawag na Investigating Committee for Preparatory Work for Indonesian Independence. Mayroon ng, eh, mayroon ng paraan at maro, mayroon ng pag-explore ng mga pamamaraan upang higit na maging malaya ng Indonesia. Tinalakay nila ang plano sa kalayaan at higit sa lahat, nakabatay sa prinsipyo ng Islam at pag-, pagsalungat sa iba. Diba? Makikita na natin na magkakaroon ng banggaan at ito ang unang isinaalang-alang. Kaya naman, mayroon tinatawag na Pancasila o limang prinsipyong mahalaga sa Indonesia. Diba? Ito ay ambag ng pamahalaang Sukarno. Ano nga ba Pancasila?
Isa tong salitang bahasa, no, na nangangahulugan na, well, sa limang prinsipyo, makikita natin, ano yan? Yung limang prinsipyo na yan ay, una, yung prinsipyo nila sa nasyonalismo. Mahalaga ito dahil yung prinsipyo na yan sa nasyonalismo ay magiging batayan, kalaunan, ng kanilang punto ng pagkakaisa. Ano ba dapat nilang pagkasunduan? Diba? Ano ba yung alalahanin ng mga Indonesian? Yun yung pinakamahalagang bahagi dito sa tinatawag nating Pancasila, sa pagsulong ng diwa at prinsipyo ng nasyonalismo. Kalawa, yung internationalismo. Kinikilala na ng Indonesia na hindi siya magiging mag-isa sa mundong ito. At kinakailangan niya mapagbigkis yung kanyang daan tungo sa ugnayang panlabas. Kaya napakahalaga nitong role na to dahil, well, gusto ng Indonesia maging bahagi ng pandaigdigang politika. Kaya nga nag-aspire sila para dito. At syempre, itong tinatawag natin, yung pangatlo, yung demokrasya. Kaya naka-angkla sila sa tinatawag na mufakat, pagkakasundo. Ang isa pang term nito sa English, yung tinatawag natin consensus. Kung nasanay tayo sa demokrasya na majority wins, itong mufakat, hindi. Malawak ang pag-uusap to. Pag-uusap, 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 hanggang sa makumbinsi ang bawat isa, hanggang sa tunguhin ang pagsulong ng bawat isa na magkaka-agree kayo pare-pareho. Yung perwakilan o yung representasyon, syempre dapat may naupong pinuno. At yung permusyawaratan. Kaya yung tinatawag na musyawara, mufakat, musyawara, mufakat, yung consensus building ay napakahalaga sa Indonesia. At ito yung simbolo niya nga, no? Yung tinatawag natin Garuda Eagle. Makikita natin yung Garuda Eagle, meron nakalagay, Bhinneka Tunggal Ika. Ano yan? Anong kahulugan yan? Ang kahulugan niyan, that is unity in diversity. No? Pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba-iba. Yan. Ano pa ang mga prinsipyo sa Pancasila? Ang pang-apat ay ang katarungang panlipunan, the social justice. Ang konteksto nito ay pagkapantay-pantay, partikular sa ekonomiyang aspekto, dahil yung paglalamang nga ng mayayaman sa mahihirap, nakatataas sa nakabababang uri. At ang panglima ay paniniwala sa Diyos. Pinaniniwala na isinama ito ni Sukarno upang hindi lang maging uh, mag-alboroto ang mga Islam.
Tsaka syempre, isinama ito upang mas higit na maging katanggap-tanggap ang prinsipyo ng Pancasila upang yakapin ang karamihan. Kaya nga noong August seven, nineteen forty-five, malinaw na yung Preparatory Committee for Indonesian Independence o Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia ay magtatalaga na ng panibagong konstitusyon at pamumunuan ito ni Sukarno, katuwang si Muhammad Hatta bilang vice-presidente. At dito makikita yung pagdedeklara ng Indonesian Independence o yung kasarinlan ng Indonesia noong August seventeen, nineteen forty-five. Isinagawa ito upang matalo ang Japan noong World War Two. Totoo naman, no, naging pangahas ito ng Indonesia. At sugal upang higit na makawala sa dayuhang mananakop. Bagay na ginamit nila nung nagmuling tangka ang mga Dutch o Holandes. Kaya naman makikita natin, no, yung pagtitipon ng Central Indonesian National Committee o Komite Nasional Indonesia Pusat, pinagtibay ang konstitusyon. At ang panghuli, siyempre, si Sukarno at Hatta bilang pangalo, Pangulo at pangalawang Pangulo, tapos si Sutan Sjahrir ay bilang punong ministro. Mahalaga ito dahil noong Setyembre dalawampu't siyam, di ba, nagkaroon ng hamon sa pamunuan. At isang mahalagang hamon na kailangan natin bigyan ng pagdakila o pagkilatis ay itong hamon sa pamunuan na magbalik sa Allies. Ibig sabihin, nagmuling tangka na dito ang mga Dutch. Ano ang ginawa ng mga Dutch? Di ba? Akala nila makakabalik pa sila sa pag-aakala na makababalik sila. Ngunit, subalit, datapwat. Alam natin, sila Muhammad Natsir, di ba? Yung Indonesian War for Independence. Mahalaga ito dahil nagtakda ang Indonesia dito kung paano lalabanan ang mga mananakop. At ito na nga, di ba? Ginamit ang armadong pakibaka at diplomasya at tuluyang pagkakataboy ng mga Holandes. At of course, yung pagtatag na ganap ng Republika ng Pilip- Indonesia, no, noong August seventeen, nineteen fifty. Ang kasarinlan naman ng Indonesia ay maituturing na makailang beses na. Dalawang beses na pagpapalit ng punong ministro sa loob ng dalawang taon. Mahalaga ito malaman kasi nagkaroon ng krisis pang-ekonomiya ang Indonesia at hindi nila alam kung paano ito tutugunan. Isang bagay ang nadiskubre nila gamit ang mga, well, farm, Indonesia technology, or what. Kaya naman, ito ang magbibigay daan later on sa kanilang punong ministro, no, na makaupo sa pwesto. Yan, si Muhammad Natsir at Sukiman Wirjo Sandjojo. Ito na, yung paglalaban-laban ng mga partidong politikal para sa kapangyarihan. At siyempre, ito na yung panghihina ng kapangyarihan ng parlamento at pagpapanatili ng impluwensya ni Sukarno. Mahalaga ito dahil umpisa na ito ng tinatawag nating otoritarian na pamumuno ng, sa Indonesia ni Sukarno. Pag sinabi natin authoritarian, malinaw na isang pamamahala ng isang diktador ang pamumuno o pamunuan. Ang nasyonalismo naman sa Vietnam ay mai-attribute natin kung merong Jose Rizal, Andres Bonifacio Pilipinas, mayroong Aung San ang Myanmar, mayroong Sukarno ang Indonesia. Kitang-kita naman natin dito na si Ho Chi Minh yan. Bitbit ang Vietnam Doc Lap Tong, no? Minh o League for Independence of Vietnam, malinaw ang pagsulong nila na kinikilala ng Viet Minh ang sitwasyon nila. Itinatag ito ni Ho Chi Minh, no, bilang isang punong figura o persona ng nasyonalismo sa Vietnam. Nang mabawi ang Hanoi noong Setyembre labing siyam, apatnapu't lima. Malinaw na nagtatag siya ng Depo- Democratic Republic of Vietnam. Na later on, ikagugulat ng France. Akala nila madali pa rin sila makababalik dahil dati naman na nilang sakop ito at napabagsak na nila ito. Ngayon, ang sitwasyon ay magagalit sila kay Emperador Bao Dai. Sino ba si Emperador Bao Dai? Bago pa tuluyang umalis sa mga Japanese at tuluyang mapabagsak, si Emperador Bao Dai ay kaalyado ng Great Britain. No? Kaalyado rin ng United States. Malinaw na naglilingkod siya sa interes ng mga dayuhan. Kaya yun yung isang bagay na kinikilala natin. Ano pa ang ginagawa ng Viet Minh? Ang Viet Minh naman ay nakatanggap ng tulong mula sa China at Russia. Pagsuporta sa mga bansang kaalyado at kabenepisyo ng, ng ano, ng komunistang mga bansa. Dagdagan pa natin. Napilitan din bumalik sa mga burol at ginamit ang taktikang gerilya. Bakit? Hindi kasi lubos na alam ng mga tao, lalo na ng mga sundalo, yung mga bundok na yan. That gives them the edge and the ace to gain attacks. Kaya nga doon sila pumupunta eh. Marso hanggang Mayo, labing siyam, limampu't apat, malinaw yung labanan sa Dien Bien Phu. No? Dahil halos labing anim na libong sundalong Pranses ang namatay o pinatay ng mga bilanggo.
Na kalaunay nagresulta sa tinatawag natin pagkatalo ng mga mananakop. Kaya nagkaroon ng Geneva Accord. Eh ano itong Geneva Accord? Itong Geneva Accord, ito ay nilagdaan at formal na tratado noong Hulyo pito, labing siyam, limampu't apat. Ano nangyari dito sa limampu't apat, ah, labing siyam, limampu't apat o nineteen fifty-four? Sinimulan ang mga bagay-bagay na mahalaga sa Vietnam, paano masisettle ang dispute. Dahil nga may seventeen parallel na ginagawa sa Vietnam, mahalagang magkaroon din tayo ng tinatawag nating pagkilatis, sino nga ba ang French Indochina? Ito yan. Tapos, pagkakaroon ng kalayaan sa Laos, Cambodia at Vietnam. Ang taas ay para sa Russia, ang baba ay para sa United States. Ganun yun, hinati. Dahil dati nga silang sakop ng Japan, so Japan ang makikinabang, pero dahil talo ang Japan sa digmaan, iba ang makikinabang. At yung pagtatatag ng pansamantalang pamahalaan. Ano pa meron sa nasyonalismo sa Vietnam? Mahalaga na makita natin kung paano ang nasyonalismo sa Vietnam, partikular sa sitwasyon ng pagkakaroon ng agam-agam sa kanilang probisyon sa kasunduan. Bakit? Mahalaga na makita, makilala natin yung leader nila. Yan. Pagdaraos ng sariling halalan at pagkahalal kay Ngo Dinh Diem. Sino ba si Ngo Dinh Diem? Sinuportahan siya ng Estados Unidos, bagay na ikagagalit later on ng mga komunistang Vietnamese. Siya ay nagtatag ng Southeast Asian Treaty Organization. At ang panghuli, nilunsad niya ang kampanya laban sa komunismo. Target niya ulit ang mga Huk kung dito yan sa Pilipinas. Ngunit ang target niya dito ay ang Ho Chi Minh Trail. Ang Vietcong, no, pigati, dahil may mga pamamaslang sa kanilang mga opisyal na pamahalaan. Isa pa, inatake ng mga Vietnamese itong mga barkong U S S S. Yung Maddox, U S S Maddox at U S S Turner Joy. Nakadaong ito sa Golpo ng Tonkin, kaya naman later on mabubuo ang, well, nakabatay naman talaga doon. No? Yung tinatawag nating Tonkin Gulf Resolution. Mahalaga ang Tonkin Gulf Resolution dahil bahagi ito ng pagsawata doon sa walang katiyakan, walang siguro kabuhay-buhay na buhay sa Vietnam mga panahon na ito. Kaya yan, no? Yung Tonkin Gulf Resolution.
Later on, maiinis din naman ang Vietnam sa panghimasok nito ng United States. Kaya kalaunan, di magtatagal, mayroong digmaan magaganap sa pagitan ng mga nasabing bansa. Di ba? Magkakaroon din ng post-World War Two na epekto o impact ang isang bansa. At naway nagkaroon tayo ng mga kabuluhan at higit sa lahat, masiksik, liglig at umaapaw na kaalaman mula sa Baitang Pito, Pilipinas sa Timog Silangang Asya. Yun lamang at maraming salamat.